Mayon Avenue to. Ano po, kuya? May gate dito, may mga kubo dyan. Ang lawak. Ang ganda. Tandaan nyo ha, Spice Bar and Restaurant. Maganda ang parking, maaliwalas ang parking. Magsay, magsaysay. Okay na? Okay na. Pa ano lang ito ha, pipindutin mo lang ito para sa photos ha. Tuloy-tuloy lang ang video. Hey guys, dito kami sa Spice Bar and Restaurant. Yan. Siyempre, with my, ano, with my near and dear, ang aking ginawis. Ang ganda ng ano, dito naman. Napakaluwang, napakaluwang ng parking dito. Napaka-elegante. Pati sa likod, marami pang ano, marami pang space. Pwedeng sa iba't ibang okasyon. Di ba, guys, no? Pwede sa iba't ibang okasyon. Isang picture lang, isang malutong na picture. Isa pa. One, two. Ipikit mo muna. Ayan. So, yung sinabi ko sa inyo, itutur ko lang kayo saglit. Uy, kuya, anong pangalan mo?
Si Jomer po.
Jomar? <laughs> Naku, mina.
Jomer po.
Ah? Ah, Jomar.
Jomer.
<laughs> Kasi kung Jomar, may naalala akong Jomar.
Sige po.
Jomar. Okay, ito siya. Oh. Oh, ang lawak pa pala dito. Napakadali siyang ma makuha or matagpuan dito sa Isarog? Tama ba? O Mayon Avenue? Mayon Avenue to. Ano po, kuya? Mayon Avenue. Katabi lang siya ng Naga City Montessori. Ayan, oh, kitang-kita mo. May gate dito, may mga kubo dyan. Ang lawak. Ang ganda. Promise. So, yun. Tandaan nyo ha, Spice Bar and Restaurant. Pwede kayo mag-inom, mga barkada, at ang dami pa. Maganda sa loob, malamig. Maganda ang parking, maaliwalas ang parking. So, yun. Subukan nyo na. Magkakape lang kasi ako, pero gusto kong kape. Ano? Wala dito. Kasi hindi naman siya coffee shop talaga. It's a restaurant. Pero nagsiserve naman sila ng kape. Anyway, maraming salamat. See you here. Paalam na, Pogi. Bye lang.
Bye-bye.
Yun lang.